Some people are the marrying type,
Pakakasalan mo ko?
Oo ba?
Oka.
Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo?
We love each other eh.
Ganyan-ganyan din ang dialogue ko.
Alam mo naman kahit anong mangyari, Maribel, paninindigan kita.
while some people are not.
Ayoko na. I don't like anymore. <laughs> This is it!
So gusto mong hiwalayan ang asawa mo?
Ginamit niya ang aking pera at nagpa-victim siya sa pyramid scam.
Ikaw ang nag-ipon, pero sinasabi ko lang din, kinuha ko lang din yung para sa akin.
So where lies the difference?
What about love? Ha? Mag-isip-isip ka nga, di hamak naman na mas matimbang ang love kesa sa mga anda na yan.
Hindi totoo ang happy endings na nababasa mo sa paperback novels o napapanood mo sa TV. Love, love! Leche!
How about you? Pakakasal ka ba?
Hoy! Nakapatong ka sa babae, tas sasabihin mo sa akin nagkukwentuhan kayo?
O kakalas ka na lang?
Ikaw ba ay pinwersa, ginahasa ng iyong asawa para mapasarap ang kanyang maramot na pagnanasa?
Hindi, no?
Star Cinema and Octo Arts Films bring you Zanjoe Marudo,
Wala nang nalalabing babaeng katulad niya.
Wendell Ramos,
Sana bigyan mo pa ako ng isa pang chance. Yun lang.
and together for the first time, two of the wittiest and funniest actresses in the country today, Toni Gonzaga
I've changed. I've changed for the better.
and Eugene Domingo.
Sa lalaki, ang asawa walang pinagkaiba sa kotse. Pag inaasam, araw-araw pinupunasan, kada oras sinasakyan.
Wedding tayo!
I love it! I love it! I love it talaga!
Wedding hindi!
Hindi ako tanga. Gusto ko bang manalo ng Ulirang Misis. Award?
Wedding tayo! Wedding hindi! Directed by Jose Javier Reyes.
Kaya lang kahuling nag-give it to me! Yung ginibsong matalagaday, give it to me!
August 31, 2011.